So nung may sinabi si Guevara na merong pera, hindi mo inalam kung magkano yung pera?
Po nila sa Sir, pinag-submit po, pinag-submit po.
Kasi, Well, General Mariano, you have to look into this, ano?
Yes, sir.
Ikaw ang pinaka-head doon. General ka.
Yes, Mr. Chair.
Tapos alaman mo may problema, may umaarbor na, mga Chinese na. Don't you have the audacity to ask him, magkano ba yan? Bakit ang dami nang tumatawag sa akin? Dalawang grupo na yung tumatawag sa akin, inaarbor na yung mga Chinese na yan. Magkano ba yung perang yan? Hindi mo ginawa yon? Alam mo, General Mariano, hindi naman kami mga bobo dito. You are the boss of the SPD.
Yes.
You are the head of the SPD.
Yes, Mr. Chair.
You have the responsibility to find out every detail of the operation. So, ibig sabihin, General Mariano, hindi natatakot sa iyo ang mga tao mo. Dalawang bagay lang yun eh. Hindi sila natatakot sa iyo or magkakasama kayo. Ganun lang yan. General Mariano, yun din yung katanungan ko eh. Kasi I was, tapos ka na ba, Congressman Acop? Medyo tapos na siya na. I was really been a bit confused, ano. I was trying to review yung ating mga naging hearing nung nakaraang dalawang hearings. And kasi dalawang ano eh, dalawang version ang pumasok sa isipan ko during that time that Colonel Guevara reported sa iyo and allegedly sinabi niya that nireport na niya yung 27 million. So he reported that 27 million in accordance with Colonel Guevara, nireport niya yon ng almost 7 p.m. to 8 p.m. at 7 a.m. to 8 a.m. And then sinabi mo doon, General Mariano, that you reported to General Nartatez ng mga I think mga you were able to find it out from 10 a.m. to 11 a.m. yung 27 million. So from there, nag-report ka kay General Nartatez. So, can I kindly ask General Nartatez kasi doon sa statement ni General Mariano from 10 a.m. to 11 a.m. of September 16 after the operation, nireport niya yung 27 million. Can you kindly confirm that na-report yung 27 million? General Nartatez, please.
Yes, Your Honor. I do not confirm that the message containing the 27 million on that day, September 16, Saturday, 9 a.m. or 10 a.m.
Hindi na,
Hindi included yun, sir.
Ano, wait, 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 wait. General Mariano, sinabi mo yon. Kasi I have the video eh. Nire-review ko siya eh, kagabi. Nakita ko, sinabi mo that you have texted General Nartatez nung 10 to 11 about the 27 million. Is that true?
Mr. Chair, I just forwarded the sketch report to my regional director at around 10:36 a.m. But wala po dun yung pera na 27 dahil hindi naman po kami nagkausap ni Chief DSOU ng alas 7 o anong oras ang mula nang dumating ako sa opisina, Mr. Chair.
Pero sinabi mo sa last hearing that 10:30 Oo.
Yes, at 10:36 a.m. po yung nag-forward po ako ng sketchy report kay RD.
And 11 a.m., 3 minutes and 50 seconds, you were able to talk with General Nartatez. Yes or no?
Tama po yun, Mr.
Correct.
Chair. Opo.
So kung nagkausap kayo ng 11 a.m. at nalaman mo na ng 10:36 yung 27 million, ba't hindi mo pa sinabi kay General Nartatez?
Mr. Chair, sinabi ko po sa kanya na meron pong dineklara yung ating Chief DSOU na pera.
Sinabi mo yung 27 million.
Wala pong Wala pang figure pa po yun, pera pa lang po, Mr.
Ba't hindi mo sinabi yung
Chair. Wala pa, hindi ko pa po alam yung figura. Hindi ko pa po alam ang figure nung. Kaya nga nung pagkasabi po sa akin ni Chief DSOU na meron silang nakuha mang pera at tinanong ko sa kanya nung araw na yon kung yung ba'y naka-inventaryo, sinabi niya sa akin na hindi. Immediately nagalit ako sa kanya, sinabi ko sa kanya, bakit nyo kinuha yan nang wala namang inventaryo, pera ng mga Chinese yan.
Okay, General Mariano, you speak to the chairman.
Mr. Chairman, sorry, Mr.
Not to the, ano, okay, Sige.
Chairman.
Colonel Guevara, you were alleging that there was a conversation. As a matter of fact, when I read and I saw your video, sinabi mo, pumunta ka doon sa quarters ni Didi. Andun ka eh. Sabi mo, mga alas 7.
Yes, Mr.
Naidlip ka pa nga eh. Sabi mo, correct?
Yes, Mr. Chair.
So kung naidlip ka doon, dumating siya, sinasabi mo mga alas 8.
Yes, Mr. Chair.
At sinabi mo doon sa investigation nila General Nartatez, ang sabi mo ay dinrop by ka ni Quejana at pagkatapos, sabi mo sa kanya, sasabihin ko lahat ng totoo kay Didi.
Yes, Mr. Chair.
Nung pumunta ka doon, sinabi mo sa kanya ang 27 million. Yes or no lang?
Yes, Mr. Chair.
Okay, nung sinabi mo, meron kang ebidensya magpapatunay na sinabi mo? Meron ka ba mga text na sinabi kay General Mariano na meron 27 million?
I don't have, Mr. Chair. Because
So wala kang pagpapatunay na may sinabi kang 27 million?
Yes, Mr. Chair. Because
So how can you prove your case kung wala kang sinabi? So, yun lang ang sinabi mo kay General na kila sa pre-investigative report, sa pre-investigation, sinabi mo na merong 27 million na sinabi ka.
Yes, Mr. Chair.
So ngayon sinasabi mo wala kang sinabing 27 million.
Meron po sinabi, Mr. Chair.
Ano ba talaga? Oo.
Wala lang po akong tinext, Mr.
Wala ka lang ebidensya na sinabi mo yung 27 million.
Chair, Yes, Mr.
Sa sketchy report, hindi mo binanggit yung 27 million.
Before making the sketchy report, Mr. Chair, but
Anong oras mo sinabi kay General Mariano yung 27 million? Exact yung oras.
It's around 8 to 9, Mr. Chair, when he arrived. The moment he arrived the quarters, Mr. Chair.
Doon mo na sinabi sa kanya yung 27 million.
Yes, Mr. Chair.
Okay. From 2016 na nalaman mo na may mga tumatawag na sa iyo, during that time, 11 a.m. nagkausap na kayo ni General Nartatez, sinabi mo na merong amount na nakuha.
Yes, Mr.
2:30 may tumawag din sa iyo, sinasabi ina-arbor na.
Yes, Mr.
Alas 9 meron na rin na tumatawag sa iyo.
Yes.
Hindi ka na ba nagduda doon na may malaking problema to?
Mr. Chair, nagdududa na po ako. Ang problema lang po,
So kung nagdududa ka, di ba ang unang dapat mong ginawa? Oy, Colonel Guevara, magkano to? Hindi mo ba tinanong si Major Quejana? Oy, Major Quejana, halika dito, mag-usap tayo. Magkano ba itong nakakuha dito? Walang ganon?
Wala po sila Major Quijano, Mr. Chair. Si
Alam mo, General Mariano, hindi naman kami mga bobo dito. You are the boss of the SPD.
Yes,
You are the head of the SPD.
Yes, Mr. Chair.
You have the responsibility to find out every detail of the operation. Especially when you were able to talk to Regional Director Gerald Nartatez. Di ba?
Yes, Mr.
General Nartatez, ano na pag-usapan nyo ng 3 minutes and 3 minutes and 50 seconds?
Yes, sir. I was the one who called the district director, Your Honor, when I
Hindi, sandali. Ikaw ang tumawag, hindi siya ang tumawag sa'yo? Kasi doon sa video, siya ang tumawag sa'yo.
No, sir, si Mr.
Si General Nartatez. O sige, General Nartatez, please.
Opo.
Yes, sir. On that Saturday morning, kasi araw-araw ako or oras-oras or minu-minuto, nagbabasa ako ng mga spot report sent through Viber. Meron kaming Viber platform and then nakalagay yan sa group para mabilis. It is being reported hanggang Camp Crame. Kasi nakakahiya naman tatawag sa akin ng Chief PNP or the command group at the national headquarters or any stakeholders na kailangan kung ano yung situation dito, dapat alam ko. So, I make it a point as the commander of the National Capital Region na babasahin ko isa-isa. And in that instance, Saturday morning, nakabasa ako ng SMS report, spot report through Viber, indicating na meron na-recover na dalawang barel and human trafficking case, implementation of search warrant, and the seizure of 4.6 million. Nagtaka na ako bakit may 4.6 million. That's why ako na yung tumawag para makuha ko kung ano yung detalye, and then he briefed me, the Southern Police District Director, na it is an implementation of search warrant, ganito. And tinanong ko, bakit may 4.6 million? Because recovered and at the same time, meron daw on the act silang nakuha in violation of human trafficking. And so, okay, very good. Make sure na maayos yung kaso nyo. And so, that was a Saturday morning. And I was surprised when after 2 days, it's a September 18, meron ng progress na May 27 million.
Yun na nga. So, General Nartatez, nalala mo yung 27 million. September 18 lang. Doon malalaman yung... Okay.
Yes, Your Honor.
Alright. So, General Mariano, so, kailan mo exactly nalaman yung 27 million?
Nung yung pera po, sir, nung Sunday na lumabas po na nagkaroon po kami ng meeting, kasama po si nung alauna ng hapon, kasama po si Jolet, kasama rin po si Colonel Cabradilla at si Lieutenant Colonel Yogo. Tinatanong ko po doon, ba't wala pa rin silang, despite ng repeated demands ko na ibigay yung report kung magkano talaga yung nakuha nilang pera.
Okay, sandali, General Mariano. So, lumalabas Sunday na to.
Yes, sir, ng alauna, Mr.
Okay. The evidences were submitted and the inventoried money were submitted to the DSOU.
Chair.
Na andun sa opisina nyo eh. Andun na opisina nyo. Dinala yung mga ebidensya, yun ang sinasabi nila eh. Don't you have the ano the this instinct that dapat tingnan natin yung ebidensya? Nasaan yan? Ginawa mo ba yun?
Sir, wala pa po, wala sa DSOU yung pera, Mr. Chair. Hindi ko alam kung saan nila kinuha. At nung gabi na sinasabi nila, Mr. Chair, na
So ngayon, so <laughs> okay.
Yeah.
So ngayon kino-confirm mo that yung pera wala doon sa opisina.
Yun po yung
Hindi, no. Yun yung sinabi mo kanina, di ba?
Opo, Mr. Chair.
Kino-confirm mo.
Opo.
So now, mapapatunayan na natin dito that these people are all lying because yung sinasabi natin pera ay wala doon sa DSOU, wala doon sa opisina ninyo. Is that right?
Tama po, Mr. Chair. Talaga pong wala po sa kanila yung pera. Kaya po ako naghahanap ng report.
Okay.
Pilit ko silang sinabi ko rin po kay Colonel.
Okay, having said that, nakita mo yung 4.6.
Hindi rin po, Mr. Chair. Sa report lang po na sinubmit ni Guevara po. Nandun po. Yun lang po rin po nakita ng mga other officers na nandun po sa DSOU. Yun lang pong 4.6.
So in other words, dumating ang Sunday, dumating na yung media. Hindi ka ba nagtaka nang dumating yung media?
Hindi,
Suddenly, andun na yung pera. Kasi hindi mo hinanap the whole day na, or the whole of Saturday, the whole of Sunday morning, and in the afternoon. Di ba? Sino nagpatawag ng media?
Hinanap.
Kailan mo pinatawag ang media?
Hindi po ako nagpatawag ng media, Mr.
Sino nagpatawag ng media?
Sila po ang nakakaalam po, Mr. Chair. Kasi po gabi po raw nila ginawa yun, Mr. Chair. Hindi ko po alam yun.
So hindi mo rin alam na may darating na media doon?
Wala po. Hindi ko po alam kung anong ID.
So hindi mo rin alam na mag-i-inventory na sila?
Hindi rin po, Mr. Chair.
Hindi mo inisip na napakalaki nitong problemang to that you have to take action personally, na talagang inasa mo na lang sa kanila lahat?
Hindi po, Mr. Chair. Kasi nga po, hiningi ko rin po ang tulong ni Colonel Cabradilla para sa mailabas na kagad kung magkano po talaga yung pera na nakuha nila. Dahil talagang nagsisinungaling po, magulo na po yung mga ano nila, hindi sila nagsasubmit talaga. Kaya po,
So ibig sabihin, General Mariano, hindi natatakot sa iyo ang mga tao mo?
Mr. Chair.
Ganun ba yan?
Malamang po, Mr. Chair.
Dalawang bagay lang yun eh. Hindi sila natatakot sa iyo or magkakasama kayo. Ganun lang yan.
Hindi po sila natatakot, Mr. Chair. Akala po ata ng aking Chief DSOU. Kung ano lang po, Mr. Chair, ang isusubo niya sa akin ay kakainin ko lahat. Kaya nung pinalalabas ko yung pera na yan, hinanap ko ang report kaagad dahil alam kong in violation, Mr. Chair.